Good morning, Ate Rose.
Good morning po.
Ah, Lindy, dito ka pa, di ka pa maalis?
Opo, sir. Hindi pa po ako.
Wala pa si Kuya Alvin?
Wala pa po.
Nagluto ka ng longganisa, Ate Rose.
Nagluto na po ako, sir.
Ayan. Nag-request ako kay Ate Rose, sabi ko paggising ko gusto ko ng breakfast, egg and longganisa. Ano longganisa to, Ate Rose? Dala mo? Hindi. O, dala ko?
Hindi po.
Ah, hindi dala ko siguro.
Opo. At sangag po ako, sir.
Thank you. Isangag ka?
Opo.
Ayan. Thank you, Ate Rose. Magkakape ako.
Welcome po.
Salamat. Lindy, marami nagtatanong ng halaman natin.
Pa.
Ano daw update sa ating mga tanim? Puntahan natin.
Yung iba mamatay na po.
Ano?
Namatay na yung iba, sir.
Hindi ko na nabantayan kung ano yung itsura ng ating halaman. Ang mga update daw. Mukhang wala na kaming i-update sa susunod.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Kasi, kumusta ang mga halaman na tanim ni Lindy?
Okay pa naman yung ano, sir, ang palaya.
Ang ampalaya, guys, ito oh, oh. Okay pa, nasaan na yung bunga ng ampalaya isa? Ayan!
Ito.
Ito na yung ampalaya ni Lindy, oh.
Meron din, sir.
Meron na siya dito. Lumalaki na yung ampalaya ni Lindy. Oh, di ba? Ang laki.
Ito na, sir, oh, gumagapang.
Meron pang iba, Lindy, na tubo na saan? Ito pa ang isa, guys, oh. May maliit dito, lumalaki siya. Dalawa na.
Ay,
Dalawa na ba, Lindy?
marami na din, sir. Dun sa
Ay, marami na yung bunga.
Ito.
Meron din dyan. Uy, meron din dito.
Ito din, sir.
Ayan. Oh, meron din dito ampalaya.
Maliliit. <laughs>
Nasaan? Ay, ito may mga bulaklak na rin yung mga ampalaya ni Lindy, oh. Oh, bongga. Pero ang aming malunggay, ayan.
Okay pa naman yung malunggay.
Buhay pa ang malunggay namin.
Pero yung okra, wala na.
Buhay pa. Ano to, Lindy? Ay, yung peppermint, no?
Opo.
Ito, yung okra.
Okra.
Oh, tumangkad na kahit pa paano.
<laughs>
Hindi pa din namin <laughs> nalilipat kasi wala kaming time. Pero talaga ang aming cherry tomatoes ay nadad na talaga.
Yung cherry tomato. Wala na, sir. Opo.
At saka hindi na talaga tumubo yung ating kinchay, no? So yan ang update sa tanim ni Lindy.
Hindi na po, sir.
Ayan. Pero thank you.
Magtanim na lang tayo ulit, sir.
Ha?
Magtanim na lang po ulit.
Oh, magtatanim daw uli kami. Di ba may mga buto pa tayo?
Meron pa po, sir.
Ayan. So yung mga namatay, papalitan namin ng iba.
Papalitan na lang po.
So yan. Pero at least, di ba yung ampalaya, oh, buhay.
<laughs> Opo.
Mukhang makakaroon na kami ng ano, taniman ng ampalaya. Char. Magbabalik na rin kami sa palengke. Charot lang. <laughs> So ayun na nga mga HubbyBees. Patay na ang mga tanim ni Lindy. Hindi gumana. May nabuhay naman yung, ano, Lindy, okra, ano?
Malunggay.
Tsaka malunggay. Pero iba, Ate Rose, marami pa tayong mga buto na binili.
Opo, meron dito, sir.
Ayan. So magtatanim uli si Lindy.
Tinabi.
And this time, tingnan natin kung mabubuhay.
Opo.
Pero baka dapat ilipat natin Lindy doon sa hindi masyadong mainit kasi super init doon eh.
Opo.
Baka kailangan doon sa baba dito.
Sa baba na, sir.
No?
Opo.
So magtatanim uli kami at tingnan natin kung mabubuhay na uli yung mga iba namin itatanim. Pero so far, happy naman kami kasi marami ng bunga yung ampalaya. No, Lindy?
Opo, sir.
Dami na, pwede na kami mag-ano.
Mag-harvest po.
Mag-ano? Mag-ano?
Mag-harvest po.
Magluto ng munggo, sir.
Ay, oo nga, dahon ng ampalaya nilagay yun, di ba?
Opo, masarap po yung dahon ng ampalaya.
Oo, di ba makakatipid kami? Tipid kami ngayon sa aming munggo. Lalagyan namin ng dahon ng ampalaya.
Opo.
Kaso sir, sabi nila pag may bunga daw, bawal daw muna kunin yung dahon.
Oo nga.
Kasi mamamatay yung...
So, oo. O yan. Sabi ni Lindy, pag may bunga daw ang ampalaya, huwag daw kukunin ng dahon kasi mamamatay ang mga tumam.
Opo. Mahigpit po yung nagtanim, sir.
Oo nga, mahigpit yung nagtanim, no? Mabuti yung mahigpit, di ba? At least para hindi mamatay yung ating mga tanim.
Opo, sir.
So yan, abangan nyo sa susunod, magluluto kami ng munggo o di kaya ng paksiw na may ampalaya, di ba? Pwede, Ate Rose?
Opo, sir. Masarap.
Yan, doon na lang kami kukuha. Ang laki na nung isa, Lindy.
Opo, sir.
Pwede na siya, ano, i-harvest anytime soon.
<laughs> Ilagay po sa ano.
Di ba?
Opo.
Fresh ampalaya by Lindy. Oh.
<laughs>
Tapos malay mo yung malunggay. Uy, yung malunggay natin, pwede natin yun inaw, ano. Kasi bonsai lang yun eh.
Opo.
No?
Pwede na.
So pwede na rin kami kumuha doon panglagay ng konti sa aming mga munggo. Di ba?
Opo.
So, abangan nyo yung susunod na update sa tanim. Bye, babe. Bye-bye. So ito na nga mga HubbyBees, today is pupunta ako ng office kasi kailangan ko mag-work at kailangan kong kumita ng pera para may pampasweldo ako kay Ate Rose tsaka kay Lindy at pampakain kay Lucia at Bella. <laughs> Char lang. Hindi, pupunta ako sa office ngayon kasi meron akong work at may mga meetings ako. Tapos bukas meron na rin akong meeting kaya baka sa condo, I mean sa condo ako matutulog tonight. Maiwan si Hubby David dito tsaka kayo Ate Rose at Lindy.
Opo, sir.
So kayo munang bahala dito. And ano, ipagluto mo kaya si Hubby David. Ikaw ba?
Ng ano?
Kahit ano, kung anong gusto mo. Hindi ko alam, tanungin mo siya.
Wala po tayong gulay, sir.
Walang gulay. Pabili ka sa kanya.
Ano?
<laughs> Malapit lang naman yung bilihan dyan ng gulay.
<laughs>
Pero yon for now, kakayod muna tayo at magkatrabaho.
Bye po.
Ate Rose, bahala ka na dyan ha. Ingat kayo.
Opo, sir.